Ayun mga kagala, good day. Bali may pupuntahan nga pala tayo ngayong araw. At yon, uh, maaga tayo nakapag-prepare ng ating mga dadalhin papunta sa ating pupuntahan. Bali nga pala mga kagala, meron tayong kasama dito, yung ating uh, tropa din. Yan, isang na tricycle na nasa unahan natin. Yan, ingat-ingat sa pagmamaneho mga kagala. Pati sa mga sa kasama natin na nasa unahan lang, ingat-ingat. At ayun na nga, buti na lang at meron tayong magiging kasama sa ating pagliligo sa dam. Tara mga kagala, mag-relax muna tayo ng isang buong araw. Ayun no mga kagala, bali dito tayo pupunta sa dam. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kagala na dam. Yan.
Aba, ba't doon nandun sa kabila?
Oo. Ayan no.
Ah, isa pa?
Ayan, shoutout po sa mga naliligo sa dam. Wow.
Hindi talaga maligo.
Tara sa baba, let's go! At ayun na nga mga kagala. Ah, punta na tayo doon. Napakadaming tao, oh. Ayan. Dala-dala tayo.
Mm-hmm. Ayan, upa tayo ng cottage mga kagala. Ayan mga, ano, ang mga, ang mga dalang pagkain ng mangyan. Mga shoutout sa K B B. At shoutout sa mga batang naliligo.
Nakadulo kay na kuya mo. Oh, ha?
Ayan mga kagala, bale nagluluto na ng makakain ng mga mangyan.
Ay, maya dapat nakaano na.
Ayan. At shoutout dun sa may-ari ng kubo nating uh, inupahan dito sa baba. Ayan, no.
Hugasan natin yung isa pa.
Hotdog lang masarap.
Yung isda.
Ba't may sipira mo niyan yung tuyo niya at nga tilis? Mamaya daw yung tuyo ha, tilis huwag kagatampo.
Hoy, iuuwi ko yan.
Ah, okay ba?
Hoy, iriba! Ay na. Hugasan na?
Itlog na pula, kamatis, meron pang
Saan natin hugasan?
Diyan oh, sa gilid ng ate mo.
mga cars, tinapay, tilaping.
Pwede ba dalhin yung cooler? Oo. Isa-isahin. Ay, dali na yung cooler.
Yan mga kagala, yan yung mga baon na ano, namin din sa ano, sa ilog.
Talaga si Ate Michelle ko ni.
Ayan yan.
Kaya mo na siya.
Nakasalamin pa eh.
O, di ba?
Buti nga hindi nakapayong.
Naglabo ang mata kasi hindi, hindi bata.
Kung saan ka nakita eh.
Ah, hindi. Mataba kasi. Pero kung yun ay sexy, ewan ko. Kita yan.
Ganun talaga mga lalaki.
Hoy, kay dalawang Marlon, ay kain na.
Kain tayo mga kagala.
Ay, Tamoy! Pi! Dini, oo, pumunta ko dini. Sipsipin ko na yung mata mo. Talaga ba yan? Ano? Di bali, may maraming foam yan.
Ingat! At ayan mga kagala, uh, hindi pa rin tayo makapagligo. Nakakatuwa naman yung mga nagtalunan dun, no? Mamaya gagawin natin yan, lalakad tayo dyan sa dike. Yan. Tapos iikot tayo doon. Aakyat din tayo doon sa mataas na yan. Napakarami talaga mga kagalang naliligo. Hanggang doon sa dulo. At hanggang doon pa sa dulo na yun. Napakadami naliligo mga kagala.